Yun lang. Paano yung camping ground? Hindi ba siya putik? Mga pupunta dito, putik. Ayan ah. Yeah, yeah.
Bahala na kami.
Okay po.
Yung sasakyan po, kahit saan.
Kahit saan na lang. Okay. So maluwag. Maluwag siya, guys. Tignan nyo naman, napakaganda ng lugar. And buti maganda yung weather. Kanina medyo umuulan-ulan, pero ngayon medyo okay-okay.
Saan tayo? Saan tayo?
Sa ano, sa doon, oh, yung hindi. Ah, dito, pwede din. Saan sila pupunta?
Ano na?
And nandito na tayo sa The Tree Farm dito sa may Bailen. Ito yung camping ground. Camping site. May mga nagmumotor. Tapos may batis daw doon.
Doon tayo? Ha?
Gian, are you happy? We're here na. Kakamping si Ate Gian ah.
Kasi dito nakakahapon dito. Dito na, maganda dito. Okay na dito. Kasi dito batis. Pwede tayo.
Dito na, kuya. Are you sure? Dito na here.
Latag na. Habang naglalatag si Carla ng pagkain.
Dito, ay, oh, ito, dito, oh, may ano. Ate Gian? Hello, Mama. Sabi mo. Ay, Mami.
Hello, Mama.
Mami.
Hello, Mami.
Dito? Hindi yan. Oo.
Andun na si Ate Gian. Pumasok na.
Dito. Ganda camping natin.
Ganda camping.
Eh, ba't nakahiga ka na dyan? Maganda.
Camping.
Latagan mo na, Kalin. Meron na? Sige.
Tayo ay magpapakulo para sa kape. And then ito. Sarap ng ano na. Ang bango ng kanin nila, kuya.
Okay lang naman siguro uling tapon ito.
Oh, parang marami naman ako nadala, kuya.
Na?
Uling.
Tignan mo yung video mo, Khalil.
<laughs> Ah, <laughs> mali, mali, mali ang pwesto ko. Doon tayo sa harap dapat.
Sige na, lumipat ka na.
<laughs> Wala na. Basa na ang mga bata.
Maligo na kayo, sabi ko, dito na yung ligo nila eh.
Ay, nababasa na ako.
Bakit naman ganon? Naulanan kami, Ate Gian. Umulan. Okay ka lang? Ano, basang-basa na. Ate Gian. Inuulan na tayo, Ate Gian. Hi. Hello. Umuulan, sobrang lakas. Ayan, tingnan nyo naman. <laughs> Huwag naman sana. Ano nyo? <laughs> Oh, di ba?
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Nandun na sila. Doon sila nagsiset up. Hello? Kamusta? Oh, smile. Smile. Pakita ko kay Dylan. Smile. Di ba? Dylan, oh. Sumama si Khalil tsaka yung friend niya. Best friend. Ay, hindi rin pala anuhan. Wala palang ano. Oh, pero sa gilid lang.
Malalim dyan.
Oh, masarap yung ulam nila.
Yung adobo, hindi nyo ginalaw.
Yung adobo ayaw niyong kainin? Niluto ko yon. Kainin nyo. O, nilagay nyo lang doon. Kuhanin nyo. Kainin nyo. <laughs> Kainin nyo.
Kainin nyo yan.
Kainin nyo yan.
Ubusin nyo yan.
Busin nyo yan. Niluto ko to. Kain ka pa. Ayan, naulanan. Hi ka. Hi vlog ka mo. Hi vlog. Tapos si Sed, first time nila mag-camping. Pati si Khalil. First time mag-camping dito sa may Bailen. The Tree Farm. Dito sa Bailen. Sa mga gustong pumunta dito, 300 for adult and 250 for kids. Ayan. Pero meron, ano, parking. 200 ata parking or 150. Hindi ako sure. Ayan oh, napakaganda. Kung hindi lang umulan, sobrang ganda. Pero tingnan nyo naman. Kakatapos lang ng malakas na ulan. Kanina nandoon kami, kaso alanganin. Yung tubig na po na ano na sa baba. Kaya lumipat kami doon. Para at least pababa yung lupa. Hindi kami mababaha. Doon kami lumipat. Tingnan nyo. Meron na rin kami kasama, oh. Kakarating lang. Hello, Ate Gian! Kain ka? Hello, Ate Gian! Hi, vlog ka mo. Nagba-vlog ako. Hi, vlog ka mo. Hi, vlog! Hi, vlog!
Hey, Black.
Hi, vlog! Hindi vlog.
Hey, Black.
Hi, vlog!
Hey, Black.
Ayun, hi, vlog.
Hey, Black.
Kakain po siya. Ang ganda pa rin. Kahit pagkatapos ng ulan, di ba? Ate Gian, happy ka?
Happy ka?
Happy! Mamaya pupunta tayo sa may batis. May batis dito. Wala nang ulan. Ayan, kanina kakarating lang. Kanina dumating sila, sobrang lakas ng ulan. Ngayon lang sila nag-set up. Okay, kakain na. Kamo.
Kain na.
Kakain na po kami.
Kain po kami.
Papadala namin to sa Lalamove. May event ngayon. <laughs> Yung kulambo ko. Papalalamove namin dahil may event sila Christy dito sa Alfonso. Malapit lang dito sa campsite.
May horsey, horsey.
Kaya papalalamove na lang namin.
Horsey, horsey.
Dahil ayaw na namin umalis. Malapit lang dito, 15 minutes away lang. Ayun yung gagamitin nila. Ang kulambo. <laughs> Baka sumama to sa ano, sa event. Dala-dala ko kulambo. Maiwan na lahat, wag lang tong kulambo.
Hi! Patingin siya sa akin. Hello!
Gagamitin nila Perry to ngayon. May event sila sa Alfonso. Nandito kami sa Bailen. Malapit lang siya. 15 minutes away lang. So, binigay ko na yung event kina Christy. Sila na lang gagawa. Ito. Sino? Sila, no? Maputik lang. Kapag pumunta kayo dito, expect nyo yung sasakyan nyo, eh, mukhang ano, gusgusin up. Ito, guys. Tapos pwede doon maglaro. Ito yung kusina. Pakita ko yung kusina. Ay, kusina. CR. Ito CR nila. Kanino to? Sa kanila. Ito, pwede ka maghugas. Ito yung kusina. Ay, yung CR. May bidet. Yan. Swimming. Ganda.
Oh, yan. Ito, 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 ito. Yan.
Go, Khalil! Shoot! Sayang. Bakit? Tumatawa ka kasi.
Tawa ko ka na, Sid.
Huwag kang tumawa.
Ikaw na muna.
Hindi tuloy na shoot.
Tawa ka kasi. O, una na ako.
Tawa na si
Tawa ng tawa eh.
Oh. G. Saan na yung taya?
Hindi po ba umaabot yung kuryente dito?
Oh, Khalil.
Ah.
Na.
Kaya limitado lang talaga, ano? Wow! Shoot Bangkong?
Zero.
<laughs> Arte mo.
Wala nga. Wala akong dalang tarpaulin. Hindi ko na maalam. Ay, hindi. Meron naman. May latag siya. Pero dapat meron pang latag pa. Ilalim pa. Ano? <laughs> Problema to anak mo sa ano?
Tosino na lang. 800.
Saan ba't nakaltasan to?
Magkano?
200.
Next lang yan.
Kasi patayin ko na yung ano?
Oo.
Kasi wala.
Yung Are You Afraid of the Dark or Goosebumps?
English naman yun. English movies yun.
Ano?
Patukat sila Rick. Rika.
Ito maganda oh, kahit sunog.
Oo. Sila Agot.
Pag inopen mo yan, tunaw. Pero dito.
Goosebumps.
Dapat wala sa'yo.
Ganun din Goosebumps eh, di ba?
Amazing Story.
Amazing Story?
Ay.
Or Amazing, or The Amazing Race.
Hindi.
Good morning! Grabe ang ganda dito. Tingnan nyo naman. Medyo umaraw na kasi kahapon. Hindi siya maaraw. Medyo, ano, cloudy. Ngayon, sobrang init oh. Tapos pupunta kami ng Batis. Hong Kong, magde-date tayo sa Batis ha?
Hindi.
Ha?
Hindi.
Punta kami ng Batis.
Hindi.
Papakita ko sa inyo kung ano yung itsura ng Batis. Bye! Han, i-video mo ko. Madulas, Han?
Madulas nga.
Madulas?
Oh, may ahas dito ah.
May hahas?
May ahas.
Yan o.
Ay, ang ganda. Naririnig ko yung batis.
<laughs> Pakarte mo. Pumunta tayo sa Batis. Napakadulas lang dito. Pag pumunta kayo dito, kailangan
Ay!
mawa kayo dito.
Nakahawak ako ng mushroom.
Yak! Tapos poisonous pala siya.
Ayun.
Ay, oo. Hindi yan yung kinakain.
Slimy.
Slimy. Ugh. Hangkong! Hangkong! Hawakan mo ako! Okay, shucks.
Ang dulas nga eh.
Sige.
Uy, naririnig ko yung tubig. Ay! Naririnig ko yung tubig.
Ay, dito madulas na talaga.
Madulas, madulas. Shucks. Madulas, madulas.
Mamaya ka na mag-video.
Ha?
Madulas.
Bakit?
Madulas na dito oh. Kasi pag ganun yung mga ano niya.
Hindi pwede mag-video.
Pababa.
Hindi pwede mag-video?
Bahala ka kung kaya mo.
Sharks. Sana walang ahas.
Ayun oh, haha.
Sana walang hahas talaga. Kapag meron dito hahas, ah. Ewan ko na lang. Jed, punta tayo dito. Pangit. Dito tayo next time. Mura lang. 300 entrance fee. No touch, no touching, no tent pitching. Tapos, meron nga lang parking sa sasakyan. Tapos, may bayad. Pag mag-iiwan ka ng basura, 200. Pag dadalhin mo yung basura mo, ibabalik yung 200 mo. Yun. Kaya, huwag tayo mag-iiwan ng basura. Pero, ang gagawin namin kasi, hindi na namin kukunin yung 200. Bigay na lang namin kay kuya. Yung caretaker, at least, meron siyang extra. Siya na lang mag, ano. Uy, naririnig ko na yung tubig. Sige. For the content.
Ah, mahirap na dito ah.
Shucks, mahirap na. O sige, mamaya na. Bye. Kalang. Ayan na yon? Hankong?
Ay, may falls!
Saan? Ito na, ito na. Ito na, makikita na natin ang batis. Ang pinagmamalaking batis dito sa The Tree Farm. Dito sa Bailen. Dito sa Bailen. Kiki. Shucks. Oh.
Dito ka na dumaan.
Super. Bakit? Ayan na yon? Oh. Pala yun. Pwede ba maligo dyan? Naligo ba sila or meron pa?
Ay, baka mayroong ahas. Baka may hahas dito, ah. Baka may hahas. Wow! Perfect! Video-video mo ko, Angkong. Tapos picture-picture mo ko, Angkong. Ah. Kong!
Three. May human drone talaga.
Halinahan mo ata.
Model E300 LSP.
Daddy, saglit lang, ihi lang ako. Dear, Wait lang, ihi lang ako.
Ganyan. Oo. Oh. Diba? Buti may asukal pa tayo.
Papainit natin to. Ba yun? Ano ba yun, Han? <laughs> Ano yun?
Wait lang.
Ah, kainan na. Napakasarap ang ulam. Luto ko. Tapos yung adobo, maiiwan na naman. <laughs> Ay,
Hindi, adobo kanin na si Jen.
Ay, adobo kanin.
Adobo kanin Gian.
Ate Ate Gian, ubusin mo yan, ha? Opo.
Opo.
Oh, yes. Uubusin niya yung niluto kong adobo. Sarap ba yung adobo ni Tita Carla?
Adobo?
Sarap. Ito, ang ganun pala to. Hindi siya na pala tatapon.
Ito? Ito, Ate Gian?
Ito kung ano, mga lalagyan.
Ha? Ito ba?
Sarap, Angkong? Sarap, Angkong?
Mantika, ate.
Nasa 20 po.
Hmm? Nine, pero hindi siya pwedeng overnight.
Pwede naman po. Kasama na po yun.
Pero kuya, kung ano, yung iba mas mahal.
Mas may mas mahal pa rito.